Hindi ko kaya.
Tambay tayo sa inyo.
Nangungulo ko.
Baka na.
Uy. Ay, maga. 17 maga.
Kung nakita ko yung nila, sabi ko agad number.
Magpakuha nila. Ikot mo. Ano yan, video? Pakinggan mo. Video, video, video.
Ikot mo, Brad. Ano pa rin, no? Ayun, no?
Magpautang ako 7. Hindi man ako.
Ito mo, ito mo.
Wala akong dala.
Idol tayo. Idol ko! Idol! Idol!
Idol! NBA player rin, no?
Brad, Brad.
MVP 14.
Brad, ito pa, oh. Meron.
Ball beer.
Bro, yun ako po, nakalimutan mo.
Camera, ball beer.
Ayun, oh, yung idol natin. Ayun, ayun, oh. Jeff na idol.
Stolen to.
Ikaw yung tahimik, oh. Asero! Asero! Richard!
Stolen.
Bago!
Busero.
Boss eh.
Lagay mo sa YouTube yan, ha?
Ay, umarang mo nga.
Sa YouTube.
Tuloy. Stolen nga eh, umarang ka. Tuloy. Stolen, stolen.
Ito nga idol namin lahat.
Ay.
Yun, oh, yun, oh.
Mga kumalat yan.
Ay, electric line na yan.
Galay, pahit nga.
Warren ba?
Nag-aaway kami sa Commonwealth.
Ingat ka ba?
Iinit. Puro kalbo sila.
Ingat ka ba?
Temple.
Puro kalbo sila lahat. Dati di tabi to.
Eh, bata.
Tayo na, malibog na, malibog.
Eh, i-view mo yan, i-view mo yan. Ayan, ayan, ayan.
Teka, mamaya na.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ex-convict yan, ex-convict.
Convict!
Ayan. Uy.
I don't need money. I don't need. Ba't walang R?
Ano, my oh!
YouTube ulit ito ah.
Ako to ah. Ha? Huy. Ha?
Huwag go, stop na.
Stolen.
Stolen.
Bench to, di ba?
Idol!
Eh. I-view mo si Rommina kasi kakaltuan ko yung mama eh.
Punta ka dun. Punta ka.
Siyempre. Mas na ito.
Feeling
Tumigil-tigil. Ang kapal ko ang polo.
Punta na si Ina. Video natin. Pang YouTube.
Tagalan niya na, gano'ng katagal yan?
Post mo muna. Don, isa pa daw, Don! Don! Isa pa, Don! Don!
Bye.
Puta yun, teka, sama ko dyan.
Bante, bante. Bante.
Ikaw ang kape.
Hindi, kaya natin.
Dapat, pero dapat pantay, dapat pantay. Hoy, mahal pa.
Yo, video!
Waluan, waluan!
Yes!
Hoy, masisira, flat no!
Kaya sa anak ni Baboy. Easy ko yan ako buhay ni. Okay.
Bye, guys. Uwi na kayo?
Buha tayo eh. Don, tali tapos
Right?
Ayun, nagago. Baka patuloy dyan si Erwin.
Hindi.
Tangin na si Erwin.
Ah! Ay, ko!
Boss mo muna. Ayun nga.
Hey!
Ging, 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 ging.
Ang wakir.
Don, isa lang, Don.
<laughs>
Magsalita lahat ng bibidyo mo, magsasalita.
Yo! Hey!
Step up yun.
Yay! King ina ah.
<laughs> Gago pang YouTube yan, ah.
Uy,
<laughs>
Ano yung pangalan ng video na?
Hindi ako si Jeffrey.
Ano? Yung pa rin.
Yo, ay, tangina, gago, nakita tayo.
continuation?
Sama ka doon, Don, sama ka.
Aba, kompleto tayo eh. Mga magka-abrad.
Yo, Joe!
3 million. Jo, ayan o, Jo.
Ito, lagyan natin ha. Diba na?
Na meron din tayo 3 million.
Joe!
Ano yun?
Dito, ano?
Eh. Ano?
Paano siya tuyo?
Sasampalin kita.
<laughs>
Okay, sasampalin kita ah. Hindi ka sa Joe.
Ay!
Ay!
Oh!
Ay!
Oh! Oh!
Tumalbog!
Tumatalog mo ito.
Nakabidyo mo yun?
Huling-huli.
Ang ina, humina na to.
Kaloy, balik naman.
Oy, ayaw na gumana.
Richard Gutierrez!
Captain na sir.
Gag. Bye ba, bye?
May pa?
Bago.
Ano ba? Hindi nga. Microphone din ganyan.
Ha? Gago, basag yan.
Basta buta.
<laughs> Tayo na, wala yung nagbibideo. Ayan, si Benjo, ang may-ari ng cellphone.
Ano yung panibago?
Uy!
Panibago yan?
Hindi. Baba ni bago to?
Pinos mo ba?
Oo.
Tapos kinontinue mo?
Oo.
Hindi. Tuloy-tuloy lang yan.
You know, <laughs> step up to.
Cyclone, Job! Cyclone!
Cyclone, cyclone. Ayaw. Mainit. Gwapo.
Ito, itong kinukunan mo ngayon. Takot sa akin yung batang yan.
Sabay, sabay, sabay. Gusto ko kita rin eh.
Ay, ayan, ayan. Kaya dito.
No.
<laughs>
Hintay mo lang, hintay mo lang. Banapang kita.
Pangalawang
Matthew! <laughs> Juby, tayo na kulang na tayo, wala na iba.
Si Kaloy. Wala si Evan eh. Andiyan pa naman yung isa eh.
Evan Edsy! Edsy Evan!
Kaloy, Yossi.
Labas na, Loy.
Busog na ang pusa. Parang tanga.
Ano ba yan?
Play mo na. Bye-bye.
Yung handshake.
Bye-bye.
Sober.
Bye-bye.
Sober, man.
Bye-bye.
Bye-bye, Caris! Bye-bye, Carol! Wag na yon.
Bye-bye.
Yung baby ni Romel, taga Moonstone, 43!
Ina! Ina! Utol ni David. Francisco!
Tomoy!
Si Rose. Ayan lang.
Go, Martin!
Alay, hanap pa.
Bye-bye. Isang handshake nga, isang handshake. Isang handshake.
Francisco!